Kasama naman natin ang inaabangan na pelikula, yung mga bidahan ng inaabangan pelikula sa Metro Manila Film Festival at syempre yan ang talagang history po na tatalakayin dito para sa bagong dekada, ang Gomburza. And of course, with us is the cast, ang Gomburza. Pero hindi pa sila kompleto. Humahabol si Cedric Juan, Enchong Dee, Mister Dante Rivero. Magandang tanghali. Thank you for joining us.
Magandang tanghali. Masaya kami. Masaya kami Tito Dante na nandito kami ngayon.
<laughs> Magandang tanghali.
Oh my gosh! Ah, kwento lang natin gaano ka-importante na makita ng bagong henerasyon ngayon ng Gomburza.
Well, ang, ang pelikulang ginawa namin, itong Gomburza, eh, uh, true story. So, hindi kami dapat lumayo sa talagang pangyayari. At uh, I think it's about time na makita naman ng mga, especially yung mga young audiences na nanonood, kung ano talagang nag-transpire noong mga panahon na yon na actually, ang talagang nag-umpisa ng revolusyon ay yung tatlong pare.
Revolution.
So, tapos Doktor Jose Rizal, Bonifacio. So, <clears throat> napakagandang panoorin na talagang pangyayari, tunay na pangyayari.
Cedric, thank you for joining us. Nakahabol po si Cedric. <laughs> Yun na nga, no? Pero talon tayo kay Enchong bilang narinig mo na yung tanong natin. Ano yung gusto mong i-impart sa mga batchmate, batchmate <laughs> natin, sa mga Gen Z, millennial na babalikan ng kwento ng Gomburza?
Ako natutuwa ako kasi nung naaalala ko, nung nag-aaral ako, yung Gomburza, siguro parang isang page lang siya or kalahating page lang yung tinalakay pagdating sa Philippine history.
Oo.
Pero kung tutuusin, yung Gomburza, sila yung, totoo yun eh, sila yung nagsiklab noong, sila yung um, nagsimula noong mga rebolusyon para masimulan yung pag-aklas against the Spaniards.
Mm-mm.
So, sabi ko, nakakatuwa kasi finally we can entertain but at the same time educate the Filipino people.
I love that. And speaking of educate, anong paghahanda at research ginawa mo, Cedric, para sa role mo?
Ah, siguro number one po, after reading the whole script, ang una kong pinaghandaan, siguro kami, may mga Spanish lines po kami. So, yun yung gusto kong unang gawin, yung matawid yung language barrier. So, buti na lang nabigyan kami ng mga coaches namin also sa set, meron din kaming Spanish language coach.
Invite mo naman sila, Enchong, please, to watch uh, Gomburza this coming M M F F.
Yes! Sa ah, lahat ng nanonood sa atin ngayon, sana po makapanood kayo. Gomburza ngayong December twenty-five na po, kasali po kami sa Metro Manila Film Festival. Kasama ko po dito si Mister Dante Rivero, Cedric Juan, directed by Pepe Diokno, at maraming marami pang iba.
Oo.
It's such a powerful cast and we're so privileged that uh, Piolo Pascual is also uh, special participation dito sa pelikula. So sana po mapanood ninyo.
Maraming maraming salamat sa inyo sa pa- pagbisita sa atin dito sa One Balita Pilipinas.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.